Sa man to, be? Ana to na niya. Katong si Reynan ba nga nagkaon sila og kumain sila ng sisiw kasama si Naldo. Ayan o. Pag wala rito, puntahan natin doon ha. Sige, sige, tara. Ay, saba. Ano yun? Be, grabe. Be, may naghahatsing, mga idol. May naghahatsing, mga idol. Parang may boses sa taas ng pugon, mga idol. Please naman. Sana si Reynan ito o di kaya si tatay, mga idol. Uy! Rinan! Nan! Hello mga idol, magandang araw po sa inyo lahat. Muling nagbabalik, kaibigan nyo, Yukineru TV. At agad akong pumunta dito mga idol upang tugunan yung napakalaking problema sa pagkawala ni Kuya Reynan mga idol. Talagang iniinda ko po yung sakit na nararamdaman dahil ang problema lang sana yung tatay niya. Kaso nahawaan talaga siya mga idol, no, nung bubuyog. Kung nagsabi lang siya kaagad na nakagat siya sa braso ay kaagad yung nagamot, pero nasa huli na po. Ang talagang ginusto din niya mga idol na mahawaan siguro para makausap niya yung tatay niya, no? Alam kong makokontrol ni Kuya Reynan yung sarili niya mga idol dahil nasa damdamin niya at puso niya yung pagiging maging gustong nasa panig ng Diyos mga idol. So kasama ko ngayon mga idol si Bibi para hindi ako mamimiligro ang mga idol kung ako lang mag-iisa. So ito na po yung request nyo na hanapin si Kuya Reynan nandito. So ayan mga idol, maraming salamat po talaga sa inyong lahat, sa inyong mga dasal. Shout out Ma'am Marilyn Majewski at sa lahat-lahat po, Ma'am Ging Similiano. I love you all. Mati ka be.
Magandang araw sa inyo lahat.
Ayan si Bibi mga idol, kasama ko ngayon. Nasa intro pa lang kami mga idol, pero ayun. So agad akong nagdesisyon mga idol na puntahan dito para hanapin si Kuya Reynan, pero hindi lang tayo mag-ingay dahil kung tatawagan natin ayaw lumapit yung tatay niya.
So, pakibilisan mo, be. Para may pupuntahan pa tayo yung lugar doon sa tatay niya na nung nag ano ng sulat yung tatay niya, baka nandoon siya. Ay lang tawag ay ang pangalan ha. Para may tao, be.
Ay, sinina.
Ha? Naman na sininadan. Parang na nitanaw sa ko ha. Nakaanap ko na akong kamera ba. Nasilip na ko, be. Hindi nakamasid sa mo ang mga idol. Ay lang tawag ang pangalan ni Rina na. Tahimik, be. Napagpana ba? Huwag kang maingay. Ikaw lang nato. Mga idol, nakapagbakod na po kami at nakapag ano na po kami ng langis ni Tatay Terio. So ang ano na namin dito ngayon eh surpresahin, baka dito sila natutulog mga idol. So napakahirap po na pumunta ako dito na mag-isa lang tulad ng dati. Sa man to, be? Ana-ana to na niya. Katong si Rinan ba nga nagkaon sila o kumain sila ng sisiw kasama si Naldo. Ayan o. Pag wala rito, puntahan natin doon ha. Sige, sige, tara. Be, pasin na nasulod sa balay. Baka nasa loob ng bahay mga idol. Be, hindi ginalaw yung buta oh. Ay, saba. Ano yun? Be, grabe.
Nandun sa bundok, be. Papunta doon. Ayan o. Grabe mga idol. Yung boses ng uwak hindi ordinaryo po. Proceed tayo dito, be. Tahimik lang, tahimik. Parang nagbabala yung uwak mga idol na hindi kami pupunta rito. Be, gusto niyang puntahan namin doon mga idol. Wala rito mga idol. Wala rito. Kaya mabuksan to. Tingnan natin sa cam. Wala rin mga idol. Wala rin dito. Ano? Sa loob wala po si Reynan at si Tatay Torning. Be, tingnan mo sa likod, be. Dito, be, dito, be. Anay dito, anay dito. Hinay, hinay lang, hinay. Hinay lang, be, hinay lang, be. Di sa kabi, di sa kabi. Nakina. Be. Nakinadunggan. Ikuti dito, ikuti dito, be. Si baby mga idol. Dito na ako. Wala mga idol. Be. Unsa ba na? Na?
Wala, wala man sila diri.
Ha?
Wala.
Wala.
Tara, be, tara, be. Wala dito mga idol. Be, ato ta dito sa katungkwan. Tara, tara, tara. Puntahan namin doon mga idol. Yung may boses uwak po. Tara, be, tara, be. Yung pagpunta ko dito dati. Ayan.
Hurot na wala lang, hurot na dito manok.
Sa tatay ito nila niya.
Hurot ng manok na rin, no?
Parang nandun ang mga manok oh. Sa kabila. Sa mga idol. Pero bukas yung bintana. Mga idol. Tara, proceed tayo doon, be. Punta natin doon, be. Baka doon na nag-ano sa pugon mga idol. Grabe yung uwak kanina. Wala na yung boses uwak. Kala, dandaan na. Baka maano yung paa mo. Napakadulas. Ay, ano yun? May aso, be. Asa man napitas bukid? Dito, be. Be, di man ni ma-zoom, be. Asa man itong kamera? Di ba ayaw ma-zoom? Unsa naman ni May? Mga idol, anong nangyari sa cam natin? Ayaw ma-zoom. I-adjust muna natin, be. Ano yan? May nag-hatsin doon ba, oh? Asa naman to? May bubuyog. May bubuyog na dumapo.
Ano ka mo? Pilit dire.
Tara, proceed tayo doon mga idol. Punta natin doon. Tanglo ka pa ganito, be. Napakadulas ito mga idol sa ano ng parang fog kagabi. So, si Kuya Reynan talaga mga idol, talagang sa katigasan din minsan ng ulo. Yung turutot siguro yung nakahawa sa kanya. Be, kasi yung turutot na binili ni tatay niya sa kay Bunsong Adi, gipatingog mga be, gigamit niya. Nga pa'y orasyon.
At pangalawa, nakagat ng bubuyog. Nakagat ng bubuyog mga idol. Yun ang dahilan kung bakit nahawaan si Kuya Reynan. Talagang nanlilisik daw yung mata mga idol. Ayon kay Insan Luloy. So, kay Anjan, Andy de Caturia, yung sabi mo, yung comment mo na doon lang sana sa bahay. Kasi masip, pero masip siya doon sa kapilya. Yun lang, inuna kami ni Rina na hindi siya nagtugan ba? Para may lumilipad ba? Hindi siya nagsabi ng totoo. Talagang kinusa niya at ginusto na maging mahawaan para siguro makapiling yung tatay niya. Pero napakamaling desisyon po yun mga idol. Be. Be. Sama ni di man ma-adjust be. Sama niya itong kamera di man ma-zoom mga idol. Tara, proceed na lang tayo. Mga idol, kung maalala niyo, dati si Kuya Reynan at Naldo diyan kumakain ng sisiw. Yung pangalawang sisiw mga idol. Nahuli namin sila. At dyan mismo doon, gusto ni Reynan na magbagong buhay mga idol. Humingi siya ng pabor at tulong sa akin na maging normal na tao mga idol. Bakit may butas na dito? Pero, napakalalim na butas oh. Wala na yung uwak mga idol. Wala na uwak idol kumpiyansa. Ikaw na yung uwak sa mulo. Itawad ng uwak. Itawad, itawad. Sa mga idol. Hala! Psst! Timing, timing. Halika, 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 halika. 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 Ay, sapa, Bea. Parang may kumalos ko sa taas mga idol. Orasyon na natin mga idol. Tarabi, tarabi. Orasyon ka na. Ikikurakate. Tulungan mo ako. Mga idol. Wala siya sa bahay mga idol. Ay, saba yan oh.
Parang may boses sa taas ng pugon mga idol. Please naman. Sana si Renan ito o di kaya si tatay mga idol. Dan, dan. Sa likod ka lang. Uy! Rinan! Nan! Nan! Ay, ikikuro ka di! Sirap!
Sugang dagan. Eh.
Si Rinan to, be! Be, si Rinan lagi to, be! My God! Nan! Ay, ay, ay! Nan! Tatay Torneng! Bi, bi! Ikon ko, bi! Kami rin sa taas, bi, dali, bi, dali, bi! Tira, sa mga tambay mga idol. Si Rinan gitu, bi ba? Bi!
May tao.
May sapatos, oh! Sandal! Si ang tatay ni, bi!
Papa siguro to.
Si ang tatay ni!
Tikam na to.
Ay, pagkikap-ikap ha! Napakabaho nito mga idol. Pampatay! Kuha na ba? Kuha ba? Chup! Chup! Si Rinan to, bi. Kuha, bi, kuha, bi, kuha.
Sige ba?
Kuha, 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 kuha. Please. Nan! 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 Ayan yung sumagot mga idol. So, yung huli na may pagpunta dito mga idol, puti yung suot ni Rinan. Yung nagpaano siya ng turutot mga idol, gayon din yung suot niya nung pagkawala niya mga idol. Kasi pinuntahan pa ni Bibi na tinitira ng isda mga idol. Be, si Rinan dito, be, grabe. Abik na mga ibi. Talagang nawaan siya mga idol. Grabe. Balikan na to na di, abi. Di pwede ron wala tayo mga kuan. Nan! Woo! Si Kuya Arnel ini mo! Mga idol, grabe. Ikip ng tsinilas ha. Ay, nakuha na ng tsinilas. Yung mga idol, talagang si Kuya Rinan dito nag-ano mga idol, naghihintay sa tatay niya. At talagang sobrang bilis niya po niya mga idol. Ayun mga idol! Turo, turo! Nan! Nan, aliba!
Nan!
Isa mamina.
Ayaw makinig ni Reynan mga idol. Siguro hindi pa nakita niyo yung tatay niya mga idol. Huh! Grabe. May bubuyog be oh. Bubuyog be oh. Baka makagat ka rin be. Mga idol, alis na kami mga idol. May bubuyog oh. Maraming salamat mga idol. At least na ano na natin na si Kuya Reynan ay nandito po. Ayun oh.
Gusto to niya patuloy ito pero
Pero bubuyog be, dalawa ng bubuyog be. Ikikurgati. Chop! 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 Yan pa. Be, bilis be, bilis be, bilis. Huh! Mga idol, may mga bubuyog na mga idol.